Number 2, guard your heart. Bantayan mo na ang bagong puso na binigay sa iyo ng Diyos. Sabi sa mga Kawikaan 4:23, ang iyong puso'y buong sikap mong ingatan, sapagkat mula rito'y dumadaloy ang mga bukal ng buhay. Ang sabi sa talata ay buong sikap mong ingatan ang puso mo. Ang ibig sabihin ay ituturing mo na ang pag-iingat sa puso ay isang mahalagang mahalagang bagay na hindi dapat baliwalain. Bakit? Kasi ayon sa talata, dito nakasalalay ang iyong buhay. Dito daw bumubukal ang buhay. Ang ibig sabihin, ito ang source. Dito dumadaloy ang iyong mga iniisip. Dito nagbubukal ang iyong ugali. Dito bumubukal ang iyong mga prinsipyo at pinaniniwalaan. Dito nagmumula ang iyong mga kinikilos. Grabe, kaibigan, ang buong buhay mo ay nakasalalay sa iyong puso dahil ito ang pinanggagalingan ng buhay. Ang ibig sabihin, depende sa kalagayan ng iyong puso kung mapapabuti ang buhay mo o mapapahamak ka. It's either dalin ka niyan sa pagiging matuwid o dalin ka niyan sa kapahamakan. Marahil pag tinanong kita kung anong spiritual discipline ang kailangan mong gawin upang ikaw ay lumago, sasabihin mo marahil ay worship, prayer, Bible study, at pagbahagi ng mabuting balita ng kaligtasan. Wow! Napakaganda ng mga ito. Pero kaibigan, madalang nating marinig na ituro sa atin na gawing spiritual discipline ang pagbantay sa ating puso. Kaibigan, guard your heart. Bakit? Kasi minsan kala natin kalooban ng Diyos ang ginagawa natin, pero hindi pala. Halimbawa, ang isang may asawa, sasabihin niya, iiwan ko na ang aking asawa kasi gusto ng Diyos na lumigaya naman ako. Kaibigan, bantayan mo mabuti ang iyong puso kasi baka ito ay selfishness. Baka ito ay deception ng puso. Mas pinapakinggan mo ang feelings o emotion mo kaysa sa katotohanan na sinasabi ng salita ng Diyos. Ingatan mo ang iyong puso kasi baka nami-misinterpret mo ang salita ng Diyos. Ang pagmamahal ay nagpapakita ng sacrifice, commitment, at hindi inuuna ang personal na convenience. Ingatan mo ang puso mo. Huwag mo sabihin kaya wala kang time sa family mo ay dahil nagtatrabaho ka at sinasabi mo para naman sa kanila ang ginagawa mo. Kaibigan, ingatan mo ang puso mo kasi baka ang laman na nito ay ang makamundong bagay. Baka ang mahal mo talaga ay ang pera at hindi ang iyong pamilya. Kaibigan, mag-ingat ka Kapag naririnig mo ang iyong sarili na okay lang naman itong dishonesty sa aming business o sa aking trabaho kasi ang goal ko naman ay mabuti. Gusto ko makapagtapos ang aking mga anak ng pag-aaral at nakakatulong din naman ako sa iba kong mga kamag-anak. Maiintindihan din naman ito ng Diyos. Kaibigan, oo, mapapatawad ka naman ng Diyos, pero hindi yan makakabuti sa iyong pagkatao at iyong testimony. Mabibigo ka maranasan ang paggamit sa iyo ng Diyos sa mas malalaking bagay kung hindi ka mapagkakatiwalaan sa maliliit na bagay. Kaibigan, ingatan mo ang iyong puso. Huwag mo sabihin na aalis na ako sa ministry kasi napagod na ako at kailangan ko namang asikasuhin ang sarili ko. Kaibigan, pwede kang magpahinga pero hindi mo pwedeng iwanan ang mga taong pinagkatiwala sa iyo ng Diyos. Mag-ingat ka sa iyong puso kasi baka mamaya nawawala na ang iyong first love, ang Diyos. O ang worst ay baka hindi talaga ang Diyos ang nag-occupy ng puso mo 100%. Alam mo kaibigan, ang isa pang importante na iingatan mo ay ang pag-iisip na ang pag-ingat sa puso ay patungkol lang sa pag-iwas sa kasalanan. Kaibigan, tama naman ito at marapat lang itong gawin, pero hindi ito sapat. Ang pagbabantay sa puso ay higit pa sa pag-protect o pag-iingat dito na magkasala, kundi ito ay may kasamang pagpupuno at paghahanap ng tuloy-tuloy. Ano ito? Ang ibig sabihin, hindi ka hihinto sa pag-iwas sa kasalanan, kung hindi hahabulin mo ang presensya ng Diyos sa iyong buhay. Bubusugin mo ang iyong kaluluwa ng pagkaing espiritual. Magpapakagalak ka sa presensya niya. Ito ang tunay na pagbabantay sa puso. Meron kang ibabawas o tatanggalin at meron ka namang idadagdag at ipapalit. Ang pagpapakain ng salita ng Diyos sa iyong kaluluwa ay mas mahalaga kaysa sa pag-iwas mo sa kasalanan. Bakit? Kasi kung malakas na malakas ang puso mo dahil punong-puno ito ng mga bagay at panuntunan ng Diyos at pagmamahal niya, ay ang pagsunod mo sa Diyos ay magiging delight at hindi obligasyon. Ang obedience ay bubukal sa puso mo ng kusa dahil mahal mo ang Diyos. Ang Book of Proverbs, maraming sinasabi ng mga dapat iwasan sa buhay natin. Pero marami din naman itong sinasabi patungkol sa kung ano naman ang gagawin natin. Ingatan mo ang puso mo dahil madaling makita at maiwasan ang mga obvious na kasalanan.
Gaya ng pagmumura, pagnanakaw, pangangalunya. Pero mahirap makita ang ilang bagay at maaaring napapabayaan mo ito sa iyong buhay kung hindi mo binabantayan ang puso mo. Halimbawa, kakulangan sa pananampalataya, know-it-all mindset, materialism, false belief, pagtanggi na magpatawad, pride, hindi ka bukas sa correction. Kaibigan, bakit ka nagagalit kapag may taong nagsabi sa'yo na kaibigan, kapatid, hindi tama ang iyong ginawa? Alam mo, mahal kita kaya sinasabi ko sa'yo ito. Nako, hindi ako yan. Masyado kang judgmental. Wala ka nang nakita kundi kamalian ko. Kaibigan, bantayan mo ang iyong puso. Baka pride yan. Kahit anak mo nagsabi sa'yo, ay maging open ka for correction. Kung hindi totoo ang kanyang sinabi sa'yo, then magpasalamat ka kasi alam mo may taong nagmamalasakit para sa kabutihan mo. Magpasalamat ka kasi warning ito para mas mabantayan mo ang iyong sarili. Kung totoo naman ang sinabi sa'yo, magpasalamat ka pa din. Kasi ngayon ay alam mo na may accountability ka na na pinadala ng Diyos. Magpasalamat ka sa Diyos dahil meron siyang ginagamit na tao para ikaw ay magbago. Magpasalamat ka dahil maaring ito ang nagiging dahilan kaya hindi ka lumalago. At ngayon, may pagkakataon ka na magbago at magamit ng Diyos. Sabi ni Pablo kay Timoteo 2 Timothy 2:21, ang sino mang lumalayo sa kasamaan ay katulad ng sisidlang natatangi, malinis at karapat-dapat gamitin ng may-ari para sa lahat ng mabubuting gawain. Kaibigan, nais kang gamitin ng Diyos, pero hanggat ang iyong lifestyle ay hindi nagbabago, hanggat pinapangatwiranan mo ang ginagawa mo, hindi mo iniingatan ng puso mo to the point na hindi mo na namamalayan na mas minamahal mo na pala ang kasalanan na yan kaysa sa Diyos, ay hindi ka gagamitin ng Diyos. Yes, hindi tayo magiging perfect, pero ang pinapatungkulan dito ay kasalanan na naging parte na ng iyong buhay. Maaring yan ay maling relasyon, adultery, premarital sex, addiction sa iba't ibang bagay, habitual dishonesty na naging part na ng buhay mo ang pagsisinungaling. O kaya ang materialism ay lifestyle mo na. Mas pinapahalagahan mo na ang pera at ari-arian kaysa sa pagpapalago mo ng relasyon mo sa Diyos. O kaya lifestyle mo na ang chismis. Bago mo pa nakilala ang Panginoong Hesus, ay ginagawa mo na ito. Pero hanggang ngayon, nakilala mo na ang Panginoong Hesus, ilang taon na, ito pa din yung ginagawa mo. Kaibigan, guard your heart.
Bakit? Kasi ayon sa Timothy, hindi ka magagamit ng Diyos para sa mabuting gawa kung hindi ka lumalayo sa kasamaan. Ang isang nuclear submarine ay naglalaman ng pinaka-advanced na technology. Ang sasakyan na ito ay kayang manatili sa ilalim ng dagat ng hanggang 90 days. Pero pagkatapos ng 90 days, ay kailangan ulit itong lumutang para i-calibrate ulit ang kanilang navigational instrument. Kasi sa loob ng 90 days sa ilalim ng tubig ay nagbabago ang kanilang navigational instruments dahil sa magnetic force ng ating mundo. Kaya ang gagawin nila, aakyat sila sa ibabaw ng tubig at titingin sila ulit sa North Star para i-adjust nila pabalik ang kanilang mga instrumento. Kailangan nila maging accurate na accurate sa kanilang navigation kasi ang dala nila ay mga nuclear weapon at hindi sila dapat magkamali sa kanilang location. Kaibigan, ang nuclear submarine ay parang ang ating puso. Maaring merong probisyon ng pagkain, tubig at gasolina ang submarine, pero hindi nito magagawa ng accurate ang kanyang misyon kung hindi ito magre-realign ng kanyang instrument sa North Star. Now, ang iyong puso, ang navigational instrument ng iyong buhay. Dahil sa araw-araw na pangyayari sa buhay, pressures, business, trials, conflicts, at iba pa, nadidrain ng ating spiritual strength. Nawawala tayo sa alignment natin sa kalooban ng Diyos. Kaya kailangan bantayan mo ang iyong puso para maibalik mo ang pagliko niya papunta sa kalooban ulit ng Diyos. Araw-araw, balik ka sa North Star, ang Biblia. Basahin mo ito, i-align mo ang iyong buhay dito. Sabihin mo, Lord, bigyan mo po ako ng tamang direksyon ngayon sa aking pagbabasa ng iyong salita. Then, basahin mo ito at i-apply ang lahat ng sinasabi sa iyo ng Diyos. Gawin mo itong lifestyle upang maingatan mo ang iyong puso at buhay. At pag ginagawa mo ito, lalago ang pagmamahal mo sa Diyos at pagmamahal sa kapwa at makakaiwas ka sa mga maling desisyon.